Ilulunsad po ng GMA News TV sa March 10 ang kauna-unahang original political teleserye na Bayan Ko. Tungkol po ito sa isang bagong halal na alkalde na gustong baguhin ang sistema ng pamamahala. Panoorin po natin ito.
Sir, yung mga tao po sa akin, parating na daw po, pero malilate lang po. Ay, naku po. Sir, nakiligo lang po sa wala daw pong bayad sa tubig nila. Ay, ano ba yun? Kumain na ba kayo, sir? Nag-breakfast na ba kayo? Tama-tama po, meron po dyan daing at itlog. Ano? Uy!
Sino ba yung nagpapa-impress na yan ang aga-aga?
Late na nga eh.
Mayor!
<laughs> Ang gigit na parang gusto ko na mag-March 10.
Oo nga, yun na-excite ako.
Bibida po yan sa Bayan Ko ang Starstruck Season 5 Second Prince na si Rocco Nacino. Siya po ang gaganap na Mayor Joseph Santiago, na sumusubok nga na baguhin ang sistema ng pamamahala sa kanyang kinasasakupan.
Oo.
Yan.
Ang swerte natin at makakasama natin siya live ngayong umaga. Good morning, Rocco.
Morning!
Good morning,
Hi!
Oo.
Mayor.
<laughs> Good morning!
Good morning, Mayor.
<laughs>
<laughs> At syempre, makakasama rin natin si LJ Reyes na gaganap bilang si Attorney Karen Canlas na Chief of Staff ni Mayor Santiago sa Bayan Ko. Good morning po, Attorney.
Good morning, LJ.
Good morning, good morning. Parang gusto ko nang marinig yan araw-araw yung
Ah,
Oo, wow,
attorney na yan. Yes.
sarap ng titulo na yan.
attorney, no?
At syempre, makikipagkapihan din sa atin ngayon si Direk Adolf Alix, ang director ng Bayan Ko. Good morning, Direk.
Good morning, Direk.
Magandang umaga po. <laughs>
Salamat po sa inyong pagising ng napakaaga, ha?
Oo.
Lahat kami may titulo eh, no?
Eh, di pa naman po kami gumigising kasi di pa po kami natutulog.
Ay, hindi pa kayo natutulog.
Oo, kasi
Good morning!
<laughs> Diretso from ano, taping.
talagang pinaghahandaan pa nila ito.
Grabe, alam mo, Susan, ito si Rocco, lahat na nagampanan niya na, naging Rizal na siya, naging bayani, naging San Pedro Calungsod.
Oo. Oo nga. Ah, bagay-bagay naman lahat sa
Superhero na lang.
Oo, tsaka mayor ngayon, no?
kanya eh. Oo. Pero at least lahat ng napapupunta sa'yo, yung mga ano, yung mga marangal <laughs> na
Oo,
Exactly.
karakter.
magaganda talagang mga roles
Marangal na karakter, di ba? Hindi kontrabida. Paano pinaghandaan itong role mo dito na isang ano, no?
bilang mayor.
Dakilang mayor eh, no?
Well, I went out of my way para mag-research.
Huwaran.
Pumunta, I actually instructed din nila director na mag-observe sa City Hall, alamin yung roles ng isang mayor, at para maintindihan ko kasi hindi pa ako nakakaganap ng role na isang mayor.
Mm-mm.
So, wala ako kaalam-alam sa mga ginagawa niya. So, inalam ko yun, I learned about it, researched about it, I understood, at in-apply ko yun lahat sa role ko.
Mm-mm. Mm-hmm. Kasi di ba ito, Maris, hango raw ito sa buhay ni dating DILG Secretary Jesse Robredo.
DILG Secretary Jesse Robredo.
Masasabi mo ba may pagkakapareho nga kayo ni Robredo? Sa anong bagay?
Bilang sa character ko, siguro yung mustache. <laughs> Hindi,
<laughs>
Physically.
<laughs> pero
Physically. Of course, kilala mo naman si Secretary Robredo.
of course, of course, of course.
Ano yung, ikaw bilang isang mamamaya, ano yung hinangaan mo sa kanya?
Just, yung ano, being a model of good governance at yung Achievement niya na paganda siya ng ano, how things work around him.
Mm-mm.
Alam mo kasi itong si Secretary Jesse Robredo, malamang yung mga nasasakupan lang niya, Susan, kasi yung nakakakilala talaga sa kanya. Pero hindi alam na napakaraming mga tao yung kanyang mga magagandang nagawa hanggang sa nasawi na siya. Doon lang nalaman. So ikaw bilang isang, syempre, youth, di ba? Mga kabataan, paano mo ngayon na ginagawa na malaman din ng mga kapwa, yung kapwa natin mga Pilipino, yung ganitong napakagandang asal ng isang politiko, lalo pat mag-eleksyon na?
Lalo na using his story through this project, mapapakita yun. So that's simple.
After nitong ginawa mo, yung role na ginampanan mo dito, may na-realize ka ba doon sa kasalukuyang sitwasyon ng ating gobyerno, ng mga namumuno sa ating...
Marami po ako naiintindihan. At sa mga, tawag dito, sa mga trials na kailangan i-tackle ni Mayor Joseph Santiago, mas naintindihan kong politics. <laughs> At di biro din talaga.
O si attorney naman.
Si attorney.
Tanungin naman natin, paano ba ito, LJ, na iba dun sa iba mo mga roles na ginampanan na?
Napakaseryoso po talaga ng role kong ito.
Oo, attorney. Bagay-bagay naman sa'yo ang attorney.
Bagay po ba?
Oo.
Sige. Magre-request na po ako sa ano, sa ETV na yun ang role ko parati.
Oo.
Actually po, dahil mahilig din po akong makinig ng mga news sa mga politics, ganyan. Nakakatuwang isipin na hindi ko akalain na magpo-portray ako ng role na ganito. Kasi actually, yung practice niya ng law dito, hindi masyado. More on talaga nag-support siya kay Mayor Joseph Santiago. Parang nilet go niya yung buhay niya, yung lifestyle niya as lawyer para mag-public service din.
So kumbaga na-impluwensyahan ka ni Mayor, ganon.
Parang ano to, parang fight kami, fight kung fight para sa good governance.
Fight talaga, oo. Hindi dahil sa meron ka lang gustong i-back up kay Mayor, ganon.
Parang ganun.
<laughs>
Hindi. Ang bait-bait ko kaya dito. At utusan ako dito.
Ay, talaga may
Isipin mo, lawyer? Tagagawa ng schedule nito. Ang kapal ng mukha.
Ay, di ba gano'n naman talaga? Kasi chief of staff ka niya, di ba?
Kaso, chief of staff ko kaso may in
Normally kasi mga chief of staff, gano'n talaga tumutulong.
Ay, hindi.
love eh.
Oh, yun na nga. Eh, yun ang tatanong ko.
Oh!
Di ba usually mga chief of staff, nagkakaroon?
Nako, sino kaya chief of staff yung kilala natin?
Secret. <laughs> Hindi, di ba? Lalo na, halimbawa kasing ganda ni
Namula tuloy ako. LJ, di ba?
LJ ang chief of staff. O, sige. Meron bang hindi may in love kay LJ?
Wow!
Eh, ang pogi rin naman ng ano, <laughs> ng mayor.
Ng mayor? Eh, yun lang. Mahirap humanap ng poging mayor talaga. <laughs>
Sana magamit namin yun, di ba?
Yung ginampanan mong role, ano yun? May similarity ba to sa buhay mo? Meron ka bang nakita na similarity sa buhay mo?
Oh, actually, yung mga beliefs ni Karen Canlas, parang halos same sa beliefs ko, especially when it comes to good governance at saka yung paano mo nakikita yung Yung possible growth ng isang place, yung parang ang dami-dami ko kasing dreams for the Philippines na, syempre ako as LJ, hindi ko kayang gawin yon.
Mm-hmm. Mm. Oo, syempre.
Pero sana yung hope ko is through this project, ma-educate natin yung maraming tao at makapili sila ng boboto nila ng karapat-dapat.
Oo. Oo. Tamang kandidato. Karapat dapat. O, lalong-lalo na nga sa eleksyon. Ayan, si Direk, ayan, ako.
Direct.
Sa kanya nakaatang lahat.
Oo nga eh.
<laughs> Oo.
So ano bang aspeto ng buhay ni Secretary Jesse Robredo talaga nagkaroon ng inspirasyon, yung ginamit yung inspirasyon sa inyong teleserye?
Well, nung pinresent kasi si Miss Nessa, yung head ng GMA News TV, nag-create nung buong series. So, nung pinresent sila sa akin, sinabi lang nila na naging parang guide nila yung idealism ni Secretary Robredo.
Secretary Robredo.
Dahil nga yung character ni Rocco dito, parang bagong mayor na mahirap labanan si sistema. So, yun lang yung parang ginawa nilang inspiration for it.
Mm.
Pero the rest, parang pinagsama-sama na ng lahat ng mga issue na pwedeng ipakita sa manonood para mas maintindihan nila yung setup ng political system sa Pilipinas.
So may mga iba...
Inspirasyon, yan, inspirasyon niyo din daw yung mga film na ginawa ni Lino Brocka.
Oo. Lino Brocka.
Yes, oo, kasama na po yun dun. Kasi di ba habang dinidiscuss niya yung buhay ni Mayor at ng mga mamamayan, kasama na po yung political implications nun, lalo na dun sa mga ordinaryong mamamayan.
Oo. Mm. Teka, ito maganda, Maris, malaman natin. Paano niyo pinili si Rocco na siya ang gaganap na mayor?
Oo.
Siya lang ba ang mukhang karapat <laughs> na matinong mayor?
Mukhang mayor. <laughs>
Si LJ, siya lang ba yung bagay na attorney?
Chief of staff na abogado.
Gano'n. Paano niyo sila pinili para doon sa role?
Well, nung nagdi-discuss po kasi kami, una, kailangan namin, sabi naghanap kami, sabi namin, kailangan mo kasi dahil small town, parang naisip kami mukhang Pilipino, tapos kailangan syempre, dahil yung mayor bata rin, so kailangan doon na lang po kami pumili doon sa mga, sa mga artista ng GMA na kung saan po marunong sila magdala ng pag-arte.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Oo. Oo.
At the
Oo.
Mm.
same time, interesting po yung paggawa nung soap. So isa po si Rocco doon sa napili dahil nga sa News TV, marami na rin po siya nagawa nga yung
O, yung mga banal nga.
Clinose mo sila, no?
Mga banal.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Ito, so ano yung mga mapupulot dito ng mga manonood, lalong-lalo na yung mga botante natin this coming election, ano yung mga dapat nilang pagmuni-munihan nila, <laughs> magmuni-muni sila dito, at yung mga realization na dapat nila mapulot dito.
Sulit yung binayad. Siguro po dahil nga yung ginamit na platform is in a form of a drama series, mas malapit sa kanila yung mga issue.
Mm.
Kasi di ba kung parang documentary o minsan po nahihirapan silang intindihin yung mga issue, sabihin nila hindi nila naintindihan. Pero ito po dahil drama siya, mas maintindihan nila na ito pala, ganito pala yung sinasabi nilang issue ng bureaucracy sa gobyerno, ganito po yung issue ng mga padding sa bidding, mas maintindihan nila dahil po yung drama yung pag-present.
Mm. Oo. Mm. It's about time, eh, no? Talagang dapat talagang mas ma-educate talaga yung mga botante natin. Hindi yung pag nakita ang pogi ang <laughs> kandidato.
Tama. <laughs> Eh, siya na kagad ang yung boboto. Pero hindi, gusto
Ay, di ba? Ganun.
Kaya pala siya nanalo.
ko lang din itanong, no?
Oh.
Kasi, syempre, napapanood na natin sa balita yung mga politiko. Tapos ngayon, yun pa yung magiging subject ng Bayan Ko na teleserye. Kumbaga, parang baka yung ibang mga tao isipin na, naku, pagod na kami sa mga puro politika na lang. Anong Kakaiba dito sa Bayan Ko na talagang kailangan abangan ng mga tao bukod sa syempre nandun ka at si LJ?
<laughs> Well, ano, isa tong first sa GMA News.
Para may Oo.
At gagawin namin to, yung pagtakal sa mga issues na to, gagawin namin through drama, through comedy. So may ano, may kahit papano, may love story din.
At may love story din.
Yes, meron.
So kahit papano light siya.
Ah, hindi naman kayong dalawa.
Ay,
Hindi.
Oo.
hindi nga eh.
<laughs> Gusto mo kayong dalawa?
<laughs> Pero at least, ayun, in this way, na makaka-capture namin yung ano, yung attention talaga ng mga viewers.
<laughs> Oo. So ito, direct talagang inaral nyo. Ito, kumbaga, parang talagang halaw sa totoong buhay eh, no? Ito yung nangyayari talaga.
Dahil po sila Miss Nessa, 'di ba, sanay sila to get news from real people.
Oo, oo.
So yung mga nakita nila na mga pwedeng magamit, pinagsama-sama po para i-create yung fictional town at also yung mga characters nila.
Yung mga investigative, oo.
Pero hindi naman talaga totally yung buhay lang ni Secretary Robredo.
Ay, hindi. Kumbaga, kinuha lang nila na yung inspiration dahil nga, di ba, gusto niyang labanan yung sistema.
Parang inspiration lang siya.
Napakaganda kasing gawing kwento nun eh, na kapag may isang taong gustong labanan yung sistema. So, dun pineg yung character niya.
So dito basta may corruption, di ba? May bureaucracy, malnutrition, may binigyan ka ng pera, maliit lang eh, no? <laughs>